na maintindihan ng taong sa bayan saan ba ako nagagaling. Madam Vice President, sa mga nakakalingo po, po, naging laman ng balita ang naganap na hearing sa House of Representatives representative po para sa 2025 OVB budget. budget. May, may mga, mga nagsasabi, nagsasabi na nag-asal, Brad Melia daw po, po kayo, lalo na sa House of representatives. representatives, hindi daw po pa si na matanong sa mga bagay-bagay, kaya ganoon na lamang po ang naging asal ninyo. Ano ang reaction niyo dito? Uh, sanay ako na sumagot uh, sa mga tanong ng mga bagay-bagay kaya diba nagbibigay ako ng mga interview uh, kahit hindi siya arranged na interview, mga ambush interview ng media kung saan nakukuha nila yung mga katanungan ng taong bayan. Uh, sinang sinang ako sa ganyan. At, uh, alam, at uh, alam ng taong bayan na hindi, hindi ako bratinela o spoiled brat. Dahil kilala nila ako simula nung, nung ako ay nasa Davao pa, pa, simula nung ako ay mayor pa, pa, ay mayor pa, pa. hanggang naging vice president pa, ako. Uh, kilala ako ng taong bayan na, na hindi ko inaabuso ang aking power and ang aking authority, authority sa lahat ng mga upisina na nahawakan na ko. Um, ko ang buong bayan, na May hindi ako isang uh, spoiler. In fact, nung, nung ako ay lumalaki, hindi hindi ang mga kaibigan ko hindi, hindi naman sila galing sa political na pamilya, sa, na pamilya, sa mga mayayaman na, na pamilya, sa mga powerful na pamilya. Sila ay mga ordinaryong uh, tao lamang at uh, yun ang kinalakihan ko. Uh, isang ordinaryong uh, environment ng isang ordinaryong citizen ng ating bayan. Sa palagay ko, hindi lang sanay ang mga, ang ilan, ilan na ng mga miyembro ng House representatives of Representatives na hindi nila, nila makuha yung gusto nila at gusto nila nilang marinig na sagot. At hindi sanay yung ilan ng mga, ilan ng mga representatives, representatives natin na sinasagot sila. Uh, sa kanilang uh, mga patutsada. Kaya sa tingin ko, ko isa din niya itong parang atake din nila na, na parang ako, para oh, nila yan. Kahit na, na sumagot na naman ako, hindi nga lang sa gusto nila. Kung na dyan, ano, Madam Vice, Vice President, President. dito sa, sa budget hearing, naniniwala po ba kayo na may kapangyarihan talaga ang Kongreso, ngayon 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 talaga ang Kongreso na pusisiin ang budget po ng bawat ahensya ng gobyerno? Siyempre, oo. Nakalagay yan sa ating saligang batas na ang kongreso natin ang merong power of the purse. Kaya nga, di ba, merong mga budget hearings at uh, merong pagpasa ng budget mula sa House of Representatives at sa Senado natin, sa kongreso natin. Kinikilala natin yan. Kaya nga, di ba, pumunta, pumunta tayo doon sa Senate hearing, pumunta tayo doon sa House of Representatives na hearing dahil nagpresenta tayo, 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 tayo ng budget. Ang ginawa, Ang ginawa ko, ko lang ay sinabi, sinabi ko if we're going to have question and answer hmm. na parte ng budget hearing. Hmm. Pero kung may po dyan, Madam Vice President, President, hindi po ba ma dapat, dapat malaman din ng taong bayan para sa mga konto ng, ng OVP? at saan sa ko gagamitin itong mga panahala for 2025. Yes, napakalaga sa akin na malaman ng taong bayan ang um, Office of the Vice President Budget Proposal. Kaya nga, bago kami pumunta sa Senate, bago kami pumunta sa House, ay pinablish namin yung budget proposal namin sa aming website, sa Office of the Vice President, sa social media platforms namin. Uh, ginawa namin siya madaling itindihin ng taong bayan kung saan papunta yung budget proposal ng Office of the Vice President. So, mm. um, okay. going back din ba, po kanina, sinabi niyo na yung ilang beses niyo pong sagot sa mga Kongresista. na that you would forego the opportunity to defend the 2025 budget proposal of the OVP and will defer to the wisdom of the Congress. Bakit nila daw po iniiwasan? Hanggang dito mo lumalabas na. Oo. Kasi, um, sinasabi, sinasabi ko pa ulit-ulit yon na, na sinasabi, sinasabi namin sa Congress ang budget ng Office of the Vice President at iniiwan namin sa Kongreso ang desisyon kung ano ang gagawin nila para sa, sa Office of the Vice President. Kaya kinufergo na namin yung question and answer. Una-una dahil nakikita namin na ginagamit siya, siya ng ibang mga miyembro, iilan na mga miyembro ng, ng Kongreso para umatake sa akin dahil hindi kami magkasama sa politika. At pangalawa, kasi, kasi ang budget, ang budget ng, ng Pilipinas ay hawak, hawak lang ng dalawang tao. Isa yan sa, sa mga, mga rason kung bakit ako nag sa Department of Education. Hindi ako Gratinela o Spoilbrat. Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldico at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan. Halimbawa ko dito, medyo mahaba ito, kaya pagpasensyahan mo, ang halimbawa ko dito, sa DepEd muna tayo. Sa Department of Education, noong taong 2023, mayroong 5 billion na in-approve para sa classroom construction. Nagulat ako kasi merong mga malumapit na membro ng house na humihingi. Hinihingi nila yung 5 billion parte ng, ng 5 billion, billion na, budget. na budget. Hindi, Hindi wala, wala kasi akong experience sa ganyan. At saka ang pagkakaintindi ko, pag, pag in-approve na yan ng Office of the President, ibibigay na yan, magdediretso na yan sa approval at trabaho ng Department of, of Education sa construction sa ng mga classroom. Nagulat ako, may humingi. Uh, ano ba, ang, magkano, ba, ang magkano, ba ang dyan, magkano ba ang amin dyan, magkano ba ang amin dyan? So sinabi ko, hindi, hindi pwede, pwede ito. ito. Kasi, Kasi ang mangyayari nito, hindi magagawa ng Department of Education ang trabaho namin na mag-construct ng, ng classroom ayon sa classroom backlog at, at sa prioritization, prioritization base sa backlog at, back at sa classroom construction. Sa classroom construction. So, so, sinabihan ko yung isang congressman, sabihan ninyo si Martin, si Martin Romualdez na hindi pwede chapchapin chap ang, ang classroom construction na 5 billion. Kaya and kung makikita ninyo sa budget proposal na approved ng approve Office of the President, 5 billion yun. Pero nung lumabas yung, yung GAA o yung, yung budget approved, approved noong 2023, 2023, naging 15 billion siya. Dahil hindi, hindi na ako pumayag na kunin yung 5 billion, billion dinagdagan nila ng 10 billion, billion. Yung, yung classroom construction, construction ng Department of Education. Yung 10 billion, billion na yun, hindi kontrolado ng Department of Education. Controlled yun ni Congressman Zaldico at Congressman Martin Romualdez. Hindi ko na kailangan ng corroborative witness dito. Dahil makikita na yon sa, sa papel. Makikita nang na ang bayan sa papel. Net, 5 billion. Lumabas ang budget approved, 15 billion. So, may iintindihan nyo, di ba? Bakit pa tayo mag-budget hearing para sa Office of the Vice President? Dalawang tao lang naman ang susunod sa budget ng bayan natin. Halimbawa, taong 2024, kung makikita nyo, ang approved na budget, budget ng Office of the, of the President, President para sa Classroom Construction, construction ay 19 billion. billion. Noong lumabas na ang uh, House version ng Appropriations bill, bill ay naging 24 billion ito. So, approved 19 billion paglabas sa House naging 24 billion. At doon sa 24 billion, billion na yun, kung hahanapin mo sa papel, kinuha nila ang 5 billion ng repairs ng classrooms at nilagay nila doon sa 19 billion para maging 24 billion siya. So ang iwan sa repairs sa kawawang mga classroom ay 1 billion. Kaya, makikita nyo, sa papel, nandiyan yan naging 24 billion. billion. At, At hindi, hindi lang, lang yan, yan. Dahil, dahil noong 2023, 2023 ay hindi ako pumayag na hindi masunod, masunod yung, yung death end na rules sa paano mag-class ng construction based billion. on need. Ang, ang ginawa ngayong 2024, inattach nila ang listahan na kung saan gagawin ang classroom, classroom construction worth 17 billion. billion. Makikita niyo yun sa papel. Pagdating namin sa Senate, nakita yun ng mga senador. Tinanong nila ang Department of Education. Totoo ba o hindi totoo na galing sa inyo ang listahan ng 17 billion ng mga classroom construction? So sabi namin sa mga senador, hindi totoo hindi, hindi namin, namin magagawa ang trabaho namin. Hindi, hindi natin, natin masasol so, ang classroom backlog. Kung, kung ganito ito, ang nangyayari, pwede ba ninyo, ninyo kami tulungan? Yung, yung mga, mga senador naman, very helpful sila. Oo, tulungan, tulungan namin kayo. kayo. Kaya nga, kung makikita ninyo sa interpellation ng isang senador doon sa budget hearing sa Senate, tinanong niya ang diretsyo. Galing ba sa DepEd ang isahan ng 70 bilyon? Galing ba sa, sa DepEd ang listahan na inattach in doon sa House version? version. So, Naman namin, namin hindi. Hindi, hindi. Hindi galing sa, sa amin niya. On record yun. Makikita nyo sa mga videos. Balikan nyo yung, yung mga videos. Makikita nyo. Yes, uh, my concern, Madam Chair, is that under the other gap, gap, I observed that there was an increase in, in the budget. budget. For, for the the construction, construction of new classrooms, of new classrooms. from 19.6 billion to 24.6 billion. However, this is my concern, which you, uh, you, you mentioned, mentioned earlier, that, that the repairs and rehabilitation of, of classrooms was decreased from 6.5 billion to 1.5 billion. I also have the information, Madam, Madam Chair, that 24.6 billion allocated under the gap, um, but only 9.8 billion uh, from the allocation is left. to the discretion of the head. Uh, Kaya hindi mo kailangan ng witness kasi, kasi makita nyo sa, sa papel. Tapos dumating ang by walang nangyari yung dahil yung ang nasusunod doon, doon ay si Kongresman si Zaldico at si Kongresman si Martin Mar Romualdez. Kaya nandun pa rin naka-attach ng 17 billion na ginawang listahan ni Ko Romualdez. In fact, balik na ako konti sa iyo ha. Kahit yung mga congressman, nakikita nila yung problema ng ginawa nila ng pag-attach ng uh, listahan sa budget. Kasi doon sa basic education hearing noong May 2024, ng House of Representatives. Mayroon so, sa congressman na nagreklamo. Bakit ang tagal? ng no. ano, Con ano construction, construction. Bakit ang tagal? Eh, sabi, sabi ng ng DepEd, kasi may pagbabago bago sa listahan ng DPWH dahil hindi kami, kami ang gumawa ng listahan. listahan. Yeah, Mr. Chair, uh, the, with respect, respect to the, the 17 billion in Annex A of the GAA, we are not privy on how the school sites were chosen. For so, uh, be it as it may, it's chosen. I am not, not, not privy, privy to, to that. KS. Yes. Uh, when, uh, when that gap came out, when the gap, gap came out, there was a 14.7 billion annex or, A. Then when, when the uh, when, when the, uh, the the committee, the the, the, the GAA, GAA came, came out, it from 14.7 became 17 billion. billion. So, so we are, are not privy, privy to, to how the list was generated. Was generated. So dagdag the dagduglong nyan, doon, sa confirmation, confirmation na kinuha nila yung, nila yung budget ng DepEd. At isa yan sa yan mga rason kung bakit ako nag-resign sa Department of Education. Ngayon hindi na ako papayag na sa susunod na taon, ganyan pa rin ang gawin nila at ako yung mananagot sa ginagawa nila. nila. Kaya yan yung sinasabi, sinasabi ko, ko oh, bakit, bakit pa tayo mag mag-question and, and answer dito para, para atakihin niyo ako eh masusunod lang naman sa budget, dalawang tao lang. Makikita natin na let's stick to our plan at atakihin natin, natin ito siya. siya. Walang, Walang kinalaman sa kanyang Office of, of the Vice, Vice President 2025 budget proposal. budget proposal. Hindi ako bratnela o, o spoiler. Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao.